Ayay. Sa kay problema niyo. Ayay, aksidente na pod. Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta naman ang mga Bisaya diha? Karon Sabado, biyahe na punta. Padulong na punta sa among pantalan. Kumusta naman ang mga silingan nako? Hapit na piyesta, Agosto 21-22. Alumni pa jud. Wala pa ko kahatag sa among amutan. Sige lang kay wala pa may sweldo. Nagkuha ta sweldo mga kabisaya. Karon padulong na ta sa trabaho. Itor na pod naho kamo sa akong agyanan. Mao ra gihapon ang agyanan. Pero ako lang balik-balikon og video kay basin ba og dili na to matag na ang panahon, basin na mukalit latas diha o natay ebidensya, natay video. Karon mga kabisaya, di ata karon sa may Exhibition Road. Mag right turn ta dire padulong sa main road. Murag hangin-hangin karon. Unja human murag sandstorm. Oh, sandstorm ron kayo. Murag di makita. Hinay-hinay tagpadagan mga kabisaya. Gimingaw na ko sa mga kauban. Saon nga mao maning panarbaho. Usahay swerte, usahay pod swerte lang gyapon. Basta importante nga maadjog lawas. Murag sandstorm ron mga kabisaya oh, di man kadyo maklaro ang gawas. Mo man ni diri ang Bahrain. Mag sandstorm oh, sandstorm jud ron. Di maklaro ang gawas. Karon padayon ta sa pag-abante. Di adyo ta agi sa may pangalawang lane para hinay-hinay lang ba, hinay-hinay. Aha, ayay. Sa kay problema niyo. Ayay, aksidente na pod.
Aksidente na pod, buntag sa pa. Ang delivery ba, delivery motor, delivery nga motor, aksidente, tumba. Mga kabisaya, diyan na ta sa among pantalan. Hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot pag-like, share at subscribe my Facebook page ug sa aking YouTube channel. Bye-bye, mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.